Magandang umaga, magandang buhay, panibagong blessing na naman. <clears throat> Ayan, lakad na naman po tayo. Lakad lang. Ayan, papasok sa trabaho. Kailangan nating ano, kailangan na naman natin maghanap buhay. Ayan. Yung bang naglalakad ka sa ano, sa kalsada, nagbibideo. Kahit pinagtitinginan ka ng mga kasunod mo o mga ano, ayan, kasalubong mo o kaya sa likod, tinitingnan ka kung anong ginagawa. Minsan nagugulat ka. May bumabati sa'yo, nagbibideo ka. <laughs> Naranasan niyo na ba yun? <laughs> Ako danas na danas na dito araw-araw. Kasi pag mayroon akong kakilala ka, ano, sa mga taga roon sa amin o kaya gwardiya, yan. Makakasalubong mo o kaya yung Grab, hihintuan ka kasi isasakay ka, lalo na pag nagja-jogging ka ganito. Takbo ng takbo. Akala siguro nila nagmamadali ka pumasok. Hindi nila alam nagja-jogging o kaya nagbibideo, gumagawa ng content. <laughs> Naranasan niyo na po ba yun? Ay naku, ako danas na danas na, mga amiga. Pero araw-araw ko itong ginagawa kapag may time, nakakapag-ano ako, magbibideo dito. Minsan doon sa amin. Ayan, dinadaan ko sa ano, pagja-jogging, nagja-jogging ako. Minsan tinitingnan ako kung anong ginagawa ko. Ganun lang talaga. Kailangan ipagpatuloy para makapag ano ka. Ayan. Para mayroon kang pang-upload, di ba? Hindi naman pwedeng puro takbo na lang, wala kang kwento. <laughs> Kailangan may kwento ka. Hindi lang kwento, lalagyan mo pa ng content kung anong ginagawa mo. Ito, sasamahan mo ng jogging, samahan mo ng takbo. Ayan. Araw-araw ginagawa mo to. Nagsishare ka sa mga ano. Nagsishare ka sa ginagawa mo. Sinishare mo yung ginagawa mo katulad ko. Ayan. Kailangan lang gawin natin.
Ayan. Di ba? Kahit saan ka magpunta, alam nyo naman yun. Alam nyo na, alam ko. Kahit saan magpunta, gumagawa talaga tayo ng video, di ba? Para may pang-upload tayo. Ayan, let's go! Salamat po sa inyong panonood. Maraming maraming salamat sa suporta. <laughs> Paki-follow po si Amiga. God bless.